Sabado na naman, samahan nyo kami guys sa pagpunta sa Mount Fuji sa Japan. Di, joke lang, sa Mount Isarog lang.
Think you're funny?
So pupunta nga tayo dito para magtanim ng kung ano-ano lang at tanggalin itong mga damo. So gamit nga natin yung three wheels natin. Ganda ng view guys. Bali, ang balak nga namin ngayon ay magtanim ng dragon fruit at tanggalin yung mga damo doon kasi ang dami na para mataniman na natin ng iba pang pananim sa susunod na punta namin. At dahil nga hindi kami nakapagluto ng ulam, kanin lang yung dala namin. Maghahanap na lang kami ng mabibilan na ulam dito. Pero sakto, piyesta pala sa lugar na to. <laughs> Kaya makikikain na lang siguro kami. Hindi pala, nag, naglalagay pala ng banderitas.
Magaling kang kupal ka.
Anyway, may alam kami ditong masarap na kainan. Nakalimutan ko kung anong pangalan ng kainan na to pero sarap dito guys. Uh, dito lang to sa Ocampo. May mga nakapagsabi nga sa amin na masarap yung bulalo at sisig daw dito. Kaya ayun, titikman natin yung gulay nila. At ayun na nga, nakarating na kami. Cut na yung video. Hindi na kami nakapag-video after naming bumili ng ulam kasi nga naplatan kami. Flat na pala yung gulong sa likuran. Buti napansin ko agad. Kaya naman naghanap kami ng vulcanizing shop. Ang kaso, lunch break na ng time na yon. Kaya nagantay pa kami. Anyway, ito, magsisimula na tayo sa paggapas uh, ng damo. So kung makikita nyo, ang daming mga kugon grass or kugon sa Bicol, tawag namin sa Bicol. Sabi, may napanood nga akong uh, vlogger na tungkol sa farming na kapag marami daw kugon grass sa lupa na mabilis tumubo, ibig sabihin mataba daw yung lupa.
Pwede na!
Kasi itong mga kugon grass na to, uh, mabilis siyang tumubo sa mga matatabang lupa. Pero anyway, kailangan nga nating tanggalin to kasi nga kailangan nating mataniman ang part na to. Masyadong marami na rin sila. Ayun, nagsimula nga akong asadahin yung mga damo around one p m. Masyadong mainit pa pero kailangan na natin magsimula kasi nga limited lang yung oras natin. Kailangan nating uh, makauwi bago dumilim kasi nga naka-tricycle lang tayo. At medyo delikado na nga rin bumiyahe gamit ang tricycle kapag gabi dahil nga may bata tayong kasama at highway pa naman yung dadaanan natin. At ito nga lang yung nakayanan natin ngayong araw. Kailangan kong tumigil kasi may gagawin pa tayong iba, yung pagtatanim nga ng mga dragon fruits na nakuha natin sa bahay ni Mama. So alam nyo ba guys, napakarami ng benepisyo ng dragon fruits sa katawan ng tao. Dahil nga ang dragon fruits ay mayaman sa nutrients at antioxidant content. So nakakatulong siya sa pag-improve ng yung gut health at pwede rin daw itong makatulong sa pag-weight management at pag-prevent ng chronic diseases.
How do you know?
I just know.
At marami pa ngang iba. Hindi ko na maisa-isa guys, pero maraming benepisyo sa katawan natin ang dragon fruits. Kaya naman naisipan namin